Hello guys. Gandang hapon. Ngayon lang ako ulit nagtuktok ba? Kasi guys, nang hindi ako nag-upload ng mahabang video sa YouTube. Kasi nga guys, simula nung nabagsak ako. Tapos, yung parang hindi ko kaya magawa ng mahaba. So guys, ang ginagawa ko para hindi maano yung ano ko, YouTube ko, nag-upload na lang ako ng ano, mga short na video, yung mga kung anong ginagawa ko, yun lang. Ayan guys. Tapos guys, itong cellphone ko guys, mga idol, itong cellphone ko ano, nabasag siya. Kaya yun, parang hindi ako makaano, kahit sa Facebook nga iba yung ano ko, yung video ko, minsan over ng ano eh, nabagsak kasi siya. So, parang ang ginagawa ko na lang, para hindi maano yung YouTube ko, kasi nga gawa nung ano eh, nung nabagsak ako. Para hindi siya ano ba, yung lagi-lagi siya na update. Nag ano na lang ako, tawag doon, nag-upload ako ng mga ano, mga short video, yung ano, yung kung anong ginagawa ko, kung ano, nagugulay ba ako, ganun lang yung ina-upload ko guys. Kasi nga, pero alam nyo, kahit yun nga ay tinatrabaho ko pa rin, ini-edit ko pa rin. So, hindi naman kagandahan. So, kaya yan. So, kung ano, kung hindi na sumakit ang leg ko, siguro baka mag-ano na ako, umpisa na ako sa mga mataas na mga video. Kaso ngayon kasi yung likod ko kasi masakit eh. Masakit ang likod ko mga idol. So, ayan. Tapos yung mga alaga ko dito guys. Ayan. Gusto niyo makita? Ayan oh. Katabi ko matulog guys. Ayan. Katabi ko siya. Ganyan ang ginagawa niya. Yung hindi siya ano. Hindi siya, kung doon ako sa baba, doon din siya. Tapos kung dito ako sa taas, dito din siya. Kaya yan oh, natutulog siya oh.
O, diba? Tulog din siya. So, pagpasensyahan nyo na kung bakit hindi ako nakapag-upload ng mahahaba. Kasi nga, yung likod ko nga masakit. Sa short video nga, minsan hindi ako nakapag-upload. Kaya yan. So, mga idol, ano kasi, no, yung katawan kasi natin, hindi rin yan mapipilit, idol. Hindi, mga idol, hindi rin yan mapipilit, no? Kasi, ang inaan kung trabaho naman din ang ano natin. So, paano naman ang katawan natin? Kaya, ang ginagawa ko na lang, mga short video, kung ano ang kaya ko. Ayun. Idol, oh, magbibideo ako pero kailangan ko pa, hindi maano sa ano. O, diba? So, ayan mga idol, kailangan natin, no? Yun ang yung sinasabi ko na hindi ako nakapag ano. So, mahirap naman kung pilitin ko yung sarili ko na hindi ko naman ano, kaya mag-content ng mahahaba. So, yan. So, siguro, darating din ang panahon kaya magawa-gawa na lang ako ng mga short video kasi para naman ano yung YouTube ko, para hindi siya maano, para updated siya lagi. Ayan, kahit nahihirapan na nga ako eh. So, inantabayanan ko pa din yung ano ko, yung YouTube ko kasi para maano ko, para maagapan ko. Ayoko bumitaw kasi, ayoko bumitaw sa YouTube kasi hindi naman natin, no? Hindi naman din natin masasabi, baka malay mo, ngayon lang hindi ko kaya, o darating ang panahon na kaya ko na, o, di ba? Kaya yan, hindi ko hinahayaan talaga. Kailangan ko pa yan. O, so, ayan, mga kaganapan sa ating buhay. So, yung ano ko, yung partner ko malapit na siya umuwi. So, kailangan na natin, ano, maggawa-gawa ng linis-linis natin yung ano natin, tagiliran. Kasi para ano na siya doon eh, 10 buwan na. So, pabalik na siya dito. Ayan, gusto niyo ng update ba? Galing sa akin. So, pasensyahan nyo na kung wala akong upload ng mga matataas na mga video. Kasi nga, at saka ano, nung time na yun, nagtitinda pa sana ako. Kinakaya ko pero hindi talaga makakaya sa totoo lang.
Usahay, yung likod ko ba masakit ko eh. Yung likod ko yung masakit kaya usahay. Minsan hindi ako nag-ano. Kasi likod at saka mata ko. Ayan. Tingnan mo kahit mayroon akong eyeglasses, no? Parang ang hindi pa ano, ewan ko bakit. Ayan. Wala na siya, umalis na. Nung July 2. So, ay, ulan. Ay, lakas ng ulan. Ano, ulan man dito. So, yan guys, nagdala-dala ako ng tubig ko dito sa taas kasi, ano, pag umiinom ako ng tubig, gusto ko kasi uminom ng tubig lagi. Ay, umuulan. Ay, umuulan na. Grabe, ano, yung ulan, street-street ang ulan. Grabe talaga. Street ang ulan dito ay. So dito na lang ang ginagawa ko. Dito lang ako sa loob. So, minsan nga hindi ako nakapaglinis-linis ba kay, ano, pangit talaga ito ay. Kainis. Ano nangyari dito ba? Yung electric fan natin. Mata ko ba? Kahit may eyeglasses, ewan ko, baka peke itong eyeglasses na to ba? Oh, kahit meron, oh. Kaganyan pa rin ako. Hindi ako nakapag-ano kasi nga, alam niyo na, kailangan din natin mag-ano eh. Kailangan talaga natin. Ay, nanonood ako sa YouTube ba? Ang estimated revenue niya, hala, ang laki. Ang laki, ang laki ng ano niya. Paano tayo nito eh? Tamad-tamad tayo. Hindi naman sa tamad-tamad. Ano lang. Pati yung cellphone ko, guys. Pumangit talaga yung cellphone ko ay. Pag ano, oh, pag ganyan, kasi hindi siya pag nakatutok siya sa yung ano, tawag doon, yung maliwanag, papangit siya. Yan. So, oo, tingnan nyo, oh. Oh, di ba? Pero pag wala, pag dito ako. Hi guys! Bye-bye na. Ina-update ko lang kayo. Bye!